Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so magsasagot lang tayo ng tanong ng ating subscribers. Doc, namatay po yung alaga kong pusa kasi kamot siya ng kamot sa tenga niya at namamaga at may discharge po na mabaho. Dahil po ba doon, bakit siya namatay? Kasi bibili pa lang ako ng gamot kaso namatay. Okay, so ang sagot dyan, possible or depende kasi yan sa tagal. Kung agad-agad, hindi yun yung pinaka-reason. Ngayon kasi, dito sa office namin, usong-uso yung cat flu. Yung nagpe-plema-plema yung aso, parang may pusa. Then after that, okay, so sorry na putol. Nagkuhan yung enforcer dito. <laughs> Pinakuan yung parada. Okay, so yung sinasabi kong cat flu, kasi yung cat flu, ayun, hindi siya nakakakain. Pero it takes time din, 2 to 3 days, or yung mga sudden, mahirap i-comment kasi nga lalo kung wala siyang laboratory test. Maraming instances din na lalo sa lalaki, minsan akala natin eh, yun, isa rin yun, uso yung lower respiratory tract, yung may bato sa apdo, paghirap umihi. Well, maraming causes. Pero yung sinasabi mong dahil dun sa tenga, mukhang malabo na sa tenga yun. Okay? Kasi biglaan siya. Makikita mo munang, lalo pagka hindi naman nagbago yung kain niya. Okay? So, ayun nga, hindi ko siya masasagot directly kasi yung information eh kulang. Okay? So, sana nakatulong si Doc Bernie at gandang hayop sa umaga.